Alam mo bang malayo ang pwedeng marating ng iyong 1,500 pesos kung na-invest sa tamang lugar? Ngayon, sasabihin ko sa iyo kung paano ang 1,500 pesos ay pwedeng mabago ang buhay mo. Una, kailangan mo lang maging member or distributor ng Megacorp sa halagang 1,500 pesos. Anong makukuha mo sa binayad mong 1,500 pesos? Una, isang membership kit na may dalawang kahon ng Mega Veggie C, isang non-acidic vitamin C na may 100 capsules sa bawat kahon at nagkakahalaga ng 750 pesos. Pangalawa, 20 to 33% discount sa lahat ng ating produkto. At pangatlo, sarili mong online store na kailangan mo lang i-share ang link sa iyong mga kamag-anak, kaibigan at kahit mga hindi kakilala para malaman nila kung paano maging miyembro sa ating negosyo. Ang kagandahan ng online store mo, kung meron kang kakilala na interesadong sumali sa negosyo mo, hindi mo na sila kailangan puntahan para sila'y makasali. Ang kailangan mo lang gawin ay ipanood sa kanila ang video na to, nasaan man silang panig ng mundo. At pwede silang magbayad online gamit ang kanilang credit card, debit card, or kahit anong BancNet ATM. Kung hindi man sila komportable na magbayad online, pwede silang magbayad sa 7-Eleven outlets at sa lahat ng padalahan gaya ng LBC, Cebuana Lhuillier, M. Lhuillier, o kaya naman ay sa mga bayad centers at iba pa. Napakabilis sumali sa negosyong ito, kaya kahit sino, full-time employee, full-time mom, or businessman ay maaaring guminhawa ng husto ang buhay. Paano naman nila makukuha ang kanilang kit na may kasamang Mega Veggie C? Saan mang bahagi ng mundo, kaya nating ipadala. Kaya basta't may internet, mayroong Mega C. Ngayon, paano nga ba tayo kikita sa negosyong ito? Dito sa Megacorp ay meron tayong 5 paraan para kumita. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong magpakapagod para lamang kumita sa 5 paraan. Sa kaunting effort, madaling kumita. Ang unang paraan ay ang Modified Unilevel Program in 4x6 na kauna-unahan sa Pilipinas. Bakit 4x6? Sapagkat naniniwala kasi kami sa power ng 4 in 6 levels. Ang kailangan lang natin gawin ay kumuha ng 4 rin na miyembro na gustong maging healthy gamit ang ating produkto at maging wealthy para sa magandang kinabukasan ng kanilang pamilya. Ang 4 na miyembro mo ay magkakaroon din ng 2 box ng Mega C at ng lifetime discount. Ano ang kikitain mo sa 4 na napasali mo? Ang formula ay napakasimple. Number of members times commission equals earned less product purchase equals gross income. Bawat level, meron iba't ibang commission amounts. Sa level 1 to 3 ay 300 pesos, Level 4 to 5, 600 pesos. At sa level 6 ay 800 pesos kada miyembro na mapapasali mo o di kaya naman ng mga kaibigan mo. Kahit hindi mo sila kakilala, pwede kang kumita. Ano naman ang product purchase? Ito ay kailangan dahil ang Megacorp ay kumikita hindi lamang mula sa membership ng tao, kung hindi sa paggalaw ng produkto. Gaya rin ng mga fast food chains, sila ay kikita lamang kung may bibili ng produkto nila. Dito sa Megacorp, kapag binili ang ating produkto, ay saka lamang kikita ang kumpanya at magkakaroon ng komisyon ang mga miyembro. Sa bawat level ay mayroon ding product purchase amounts. Level 1 to 6 ay 1,200, 2,800, 2,000, 3,000, 5,000 at 6,000 pesos. Ngunit huwag kang mag-alala dahil hindi na ito manggagaling sa iyong bulsa. Ang product purchase ay automatic na kukunin mula sa iyong earning. Kaya isang beses ka lang maglalabas ng pera nang magpa-member ka gamit ang iyong 1,500 pesos. Kaya tignan natin kung paano ka kikita mula sa apat na miyembro mo o tawagin natin silang members A, B, C at D. 4 times 300 equals 1,200, less product purchase na 1,200. Sa unang apat mo ay makakakuha ka ng product voucher worth 1,200. Ang 1,200 product voucher mo ay pwede mong ipambili ng kahit anong product mula sa Megacorp. Halimbawa, ang Mega Veggie C, maaari kang bumili nito gamit ang product voucher at pwede mong maibenta ito ng 750 pesos per box. Kaya bawat isa ay kukuha lang ng apat na kakilala para lahat ay magkaroon ng product voucher. Sa level 2 mo, pwede kang magkaroon ng 16 members or 16 na miyembro, ni na member A, B, C at D na marahil ay hindi mo nakakilala, times 300. Meron kang 4,800 pesos, less 2,800 product purchase. Meron kang 2,000 pesos cash at combined product vouchers ng level 1 and level 2. Ganon din sa level 3 hanggang level 6. Lahat ay kukuha ng apat na kaibigan at sa level 3, magkakaroon ka ng 64 members times 300 pesos is equal to 19,200 pesos. Less 2,000 product purchase, ang kita mo ay 17,200 pesos cash. Sa level 4, meron kang 256 members times 600 pesos equals 153,600 less 3,000, meron kang 150,600 pesos cash. Sa level 5, ganoon pa rin. Lahat ay hahanap ng apat na miyembro, kaya magkakaroon ka ng 1,024 members times 600 pesos.
Equals 614,000 less 5,000 product purchase, may kita kang 609,400 pesos cash. At para naman sa level 6, meron kang 4,096 members times 800 pesos, magkakaroon ka ng kitang 3,276,800 pesos. Sa makatuwid, ang potential income mo mula pa lamang sa Modified Unilevel Program or MUP ay 4,050,000 pesos at 20,000 pesos worth of product vouchers. Paano kung higit sa apat ang nakuha mo? Saan mapupunta ang ikalima? Dito na mangyayari ang teamwork dahil ang panglima ay mapupunta sa ilalim ng isa sa apat na miyembro mo na hindi pa kumpleto ang apat niya. May kita ka rin habang tinutulungan ang iyong mga kasama. Halimbawa naman ay si member A lang ang kumikilos at sina members B, C at D ay hindi kumukuha ng tao. Kikita pa ba ako? Bagamat ang gusto natin ay gumagalaw ang lahat ng ating miyembro, pero kung isa lang ang gumagalaw sa kanila, kikita ka pa rin. Dahil tayo ay hindi binary at walang exit, bawat effort ay may katumbas na kita. Ang requirement lamang natin mula sa level 4 hanggang sa level 6, kailangan ay may katapat na member sa ibaba o sa susunod na level bago magkaroon ng kita mula sa entry. Halimbawa, mayroong isang miyembro sa level 4, bago ka magkaroon ng 600, kailangan munang may apat na members sa level 4. Kung isa lang, ay 150 lang muna ang kita mo at habang nadaragdagan ng tao, ay nadaragdagan din ang kita mo. Kaya hindi dapat mag-alala dahil ating culture ay magkaroon ng apat na members. Ang pangalawang paraan ay ang product purchase na walang additional effort. Pero kikita ka pa rin. Gaya ng MUP, lahat din ng miyembro mo ay automatic na magpa-product purchase. Sa tuwing sila ay bumibili ng produkto, meron tayong kita. Ang kagandahan nito ay hanggang sa level 10 na ang ating commission. Level 1 to 5 ay 40 pesos, level 6 ay 100 pesos, level 7 ay 30 pesos, level 8 to 10 ay 10 pesos. Paano mo kikitain ito? Tingnan natin ang unang apat na miyembro mo, sina members A, B, C at D. Kapag silang apat ay nagka-product purchase sa MUP ng 1,200 at 2,800, automatic ay may 40 pesos ka bawat isa sa kanila. Kaya, may 160 pesos ka at mangyayari ito ng 5 beses. Una, mula sa product purchase mula sa level 1 at 2, gaya ng ipinakita kanina. Pangalawa, mula sa product purchase sa level 3. Pangatlo, mula sa product purchase sa level 4. Pang-apat, mula sa product purchase sa level 5. At ang panglima ay mula sa product purchase sa level 6. Mangyayari ito hanggang sa level 10, kaya kikita ka ng 73,591,240 pesos. Kung ating iisipin, higit 4 na milyon mula sa mapapasali natin sa ating negosyo at higit 73 million pesos mula sa product purchase na sabay nangyayari. Iisang effort lamang at kikita tayo ng higit 77 million pesos. Ipagpalagay na nating 10% ng ating makukuha, kikita ka pa rin ng halos 8 million pesos mula sa iyong 1,500. Ang pangatlong paraan ay ang direct selling. Dahil sa galing at ganda ng ating produkto, mayroon kang unlimited potential income kung nanaisin mong magbenta. Bawat produkto natin ay mayroong kang kikitain. Ang pang-apat na paraan ay tinatawag nating repurchase. Bawat reorder ng ating mga members sa kahit anong packages natin, mayroon kang kita kahit wala kang ginagawa. Ang kailangan lang ay mag-maintain ka ng at least one box of Mega Veggie C or kahit ano sa ating mga packages kada buwan para manatili kang healthy. Maaari mo rin itong ibenta. Ito ay kailangan gawin isang buwan matapos mong masatisfy ang levels 1 to 6 product purchase sa MUP. Kung bawat isa ay magme-maintain lamang ng isang box of Mega Veggie C kada buwan sa halagang 500 pesos, lahat tayo ay kikita hanggang sa level 10. Level 1 to 5 ay 20 pesos, level 6 ay 50 pesos, level 7 ay 15 pesos, level 8 to 10 ay 5 pesos per box or package. Ang total na income mo mula sa reorder ng isang produkto ay 7,359,120 pesos kada buwan. Sabihin natin 10% lamang ang magme-maintain kada buwan, meron ka pa ding higit 700,000 pesos kada buwan. Ang huling paraan ay ang leadership bonus. May 20% kang kita mula sa weekly cash earnings ng inyong direct referrals. Di ba ang members mo ay maaaring kumita mula 2,000 pesos pataas weekly hanggang 4 million? Ikaw ay maaari din kumita mula 400 pesos pataas weekly hanggang 800,000 pesos. At bawat direct referral mo na makakatapos ng 4x6, makakakuha ka ng karagdagang 20% o 800,000 pesos na kita mula sa kanilang total income or isang fully paid brand new car. Halimbawa, natapos ni Member A ang MUP, siya ay makakakuha ng 4,050,000 pesos. Meron ka namang 1.6 million na kabuuang kita mula dito. Kung bawat isa ay kukuha lamang ng apat na miyembro at lahat ay makakatapos ng 4x6, ang potential income ay higit 6.4 million mula sa apat na direct referrals. Ang kagandahan pa dito, lahat ay iyong direct referrals kahit anong level pa sila ay may pagkakataon ka makakuha ng leadership bonus weekly at additional 800,000 pesos kapag natapos nila ang 4x6. Kaya kung may maraming direct referral, mas malaki ang leadership bonus. Mag-recap tayo ng potential ng iyong 1,500 pesos at apat na kaibigan. Una, 4,050,000 pesos mula sa MUP.
Pangalawa, higit 73 million pesos mula sa product purchase. Pangatlo, unlimited potential mula sa direct selling. Pang-apat ay higit kumulang 7.3 million kung bawat isa lang ay magme-maintain ng one box ng Mega Veggie C para manatiling healthy. Gaya ng sinabi ko kanina, sa konting effort, pwedeng gumanda at guminhawa ang ating buhay. Small investment return beyond expectations. Dahil sa Megacorp, sama-sama, tulong-tulong, sabay-sabay magiging maginhawa ang ating buhay.